Yo, what is up sa inyo mga bossing? Kamusta ka mo mga boss?
Abaw.
Abaw, kita dyan medyo busy mga bossing.
But
Anyway mga bossing, for today's video nga mga bossing, ay pupunta tayo dito sa may diversion road. Dito yan mismo sa Caticlan, Malay, Aklan mga boss. Kung saan sikat nga ngayon itong dinarayo ngayon dito sa Malay mga bossing, di lang ng mga Malay nun, kundi ng mga taga ibang lugar mga bossing.
dahil
Dahil sa mga pagkain binebenta dito mga bossing.
at
Di lang dahil dyan mga bossing, kasi nga napakaganda ng view dito tuwing sunset mga boss. At pagdating nga natin dito mga bossing, ay umorder kagad kami dito ng barbecue mga bossing.
at
Naging perfect instant tambayan na nga ito mga bossing ng mga Malay nun at mga nagtatrabaho dito sa Malay.
sabi
Sabi ko nga, dinarayo din ito ng mga karatig munisipyo mga bossing. Iba nga ay kinukumpara na ito na parang Siargao mga bossing.
na
Napaka-perfect nga naman mga bossing ng lugar na ito kasi bukod sa kalmado ng hangin mga bossing ay napakaganda pa ng view. Pagkatapos ay sasabayan mo pa ng mga masasarap na pagkain na tinitinda dito. Pero kung ang hanap mo lang naman mga bossing ay tatambayan na lugar ay pwedeng pwede ka nang umakyat dito mga bossing tapos mag-relax. And special shoutout nga pala mga bossing diyan kay Boss Kevin ng Nature Brew mga boss kasi siya yung nag-umpisa dito.
pagkatapos
Tapos nga ay nasundan na rin ng iba mga bossing.
all
Ice coffee nga pala yung tinitinda niya dito mga bossing, kaya kapag pupunta kayo dito ay hanapin nyo lang itong Nature Brew.
at
Tsak na lalong sasarap pa yan mga bossing kapag dinala nyo mga jowa nyo, pamilya nyo, barkada nyo at kung sino pa. Tapos pala sa mga bossing at madam natin dyan na nagtatanong sa akin tapos may nag-P P M kung ano ba dapat gawin kapag pwesto dito ng kanilang mga pagkain na ititinda.
pag well
To be honest mga bossing, eh wala talaga akong idea sa mga ganyan. Siguro na mare-recommend ko mga bossing, eh pwede kayo magtanong dun sa barangay office ng Barangay Caticlan, or pwede rin kapag kilala nyo yung mga nagtitinda dito ay pwede nyo silang tanungin para mabigyan kayo ng idea.
na
Shoot na ako ng videos dito mga bossing, not just for the vlog but of course for the promotion na rin mga bossing. Kasi sino ba naman yung mag-aakala mga bossing na yung dating hindi mataong lugar ay pinupuntahan na at dinarayo ng mga bossing natin na galing pa sa iba't ibang lugar. Kasi sa totoo lang mga bossing, eto talaga yung wala dito sa Malay mga bossing, yung parang tinatawag natin na People's Park.
gar park park
Abaw, People's Park. Yung tipong after a long day mga bossing sa trabaho o sa eskwela ay meron kang pupuntahan para matambayan, para mag-relax. Bukod dyan ay pwede pa kayo mag-get together dito ng mga kaibigan nyo at dito nyo pag-uusapan kung sino yung lilibakin nyo.
libak pa more.
Pero sana mga bossing ay madagdagan pa yung mga stalls dito na pwedeng magtinda. Kasi pag mas maraming options, mas maraming tao, tapos mas maraming kita. Abaw. Syempre mga bossing, tulong na rin yun sa mga local businesses natin dito.
Support and
Support local ka ba? Speaking of local business mga bossing, sa mga bossing natin dyan na merong mga clothing line, tapos may mga crafts ay pwedeng yung latagin dito mga boss. Tapos nag-message nga sa akin mga bossing si Katali Boracay mga bossing, tapos si Swish Official, para maglalatag ata sila dyan next week.
boss
Weekend yun mga bossing, so sana suportahan natin at tingnan natin yung mga gawa nila. Sobrang solid yun mga boss. Tapos may mga Malaynon tayo mga musicians mga bossing na gusto talaga magbasking dyan. So sana mapayagan, no?
boss kamusta?
Shout out, Boss D. Shout out kay Larky.
And of course, special shout out sa mga bossing natin dyan ay talaga na tinatawag ng pangalan natin kapag pumupunta tayo dyan.
Mga
Abaw, bugago. At kahit sobrang dilim na nga mga bossing, eh sobrang dami pa rin ng mga tao dito mga bossing. At talaga namang ang hanap nila mga bossing, eh bukod sa magandang view, eh itong masasarap na pagkain mga boss na talaga namang tiyak na bubusugin ang kanilang mga tiyan.
at
Pero bukod sa mga kumakain dyan at tumatambay mga bossing, eh meron din syempre mga nagja-jogging dyan mga boss.
Pero
O di kaya kung meron kang bisikleta, eh pwede mong dalhin dito mga boss. Basta hindi lang magpatimtar sa mga pagkaon.
boss.
That's it for now mga bossing. This is Boss D. Abaw.
Boss D!
Ay.
Pa-shout out, Boss D!
<laughs>